Diba? Yung kadiri! Ah! Hello guys! I'm back and I'm back and I'm back. So marami nagtatanong sa akin kung Shay, ano ba yung magandang kainin sa Japan? Nakakain ka na ba ng pagkain ng mga Hapon? Siyempre girl, nasa Japan ako eh. Magtaka kapag hindi ako nakakain. Wow, philosopher. Ay, no, sorry. I love you sis. Hindi, ang dami nagtatanong sa akin kung nakakain na ba raw ako, ano daw ang pwedeng kainin sa Japan na pagkain. At ngayong araw na to, mag-experiment tayo. <laughs> Kasi may mga pagkain din dito na hindi ko pa nakakain. Actually, isa lang siya. So, ang sarap. Iba yung hugis ah. <laughs> Hindi. Mais ka siya eh. Ayusin mo yan. Sorry guys, kaliligo ko lang ah. Sorry sa itsura ko na parang ermitanyo, something like that. Tanggalin natin to. Dami kong sukbit sa kamay. Baka mapagkamalan akong baliw. <laughs> Okay, lagyan natin to di. Lagay lang na, okay, lagay lang natin siya dyan. Dito lang yan. So, eto yung Poka White Pudding. Poka White Pudding. So, ganito siya. Baka mamaya puro thumbnail na lang gagawin. <laughs> Hindi makagawa na. Paano ba ito binubutas, girl? Meron siya parang clip dito. Tanggalin natin yung clip. Paano ito tinatanggal? Putang inirap tanggalin. So, wait lang ah. Tinatanggal ko lang. Aray, go. Kung baka pumutok siya. Baka mauna pang pumutok kaysa matanggal, girl. So, ayan siya. Wala pa tayong panggupit dito. Kaya natin ikutin. Ah! Uy, nabutas. Wow. Ah! Kita nyo yan. Para siyang cheesecake. Masarap siya. Dalawa tong. Kinain nila isa. So, ito na lang natira. Kaya, kung masarap to, mas masarap siguro yun. Kasi cheesecake yung flavor niya. Ito kasi Poka white pudding lang. Sorry. So, pero yung cheesecake, Ang sarap niya. Try nyo ito, guys. Pag pumunta kayo dito sa Japan, hanapin nyo yung Poka White Pudding. Boka. Boka pala. Ba't Poka ako ng Poka? Poka. Yan to ng toyo. Pero ako, hindi ako naglalagay kasi parang sa akin malasa na siya. And, ewan ko, naalatan ako sa toyo pag nilalagyan. Ang tawag dito, natto. Tawag doon ay natto na may kasamang, ano ba kasama nito? May kasamang kampyo. Okay ako, ano-ano, mga parang yuri or cucumber. Ganyan siya. Ganito siya. Yan, para siyang dinadad na. Eto, kumbaga, nabulok na beans. Parang gano'n.
Wow naman! Wow!
<laughs> Tama ba? Sarap. Ano to? Tang ko na eh. Parang may maliliit na. Ito original to ha. Hindi ito yung fake-fake na. Ang dami ko kasi sa Pilipinas nakain na fake na ganito. Pero, masarap din naman. Pero syempre, iba yung lasa nito mga to. Mga fresh talaga. Hindi mga legit, ganun. So, eto, yung road, ano ba? Parang something na maliliit. Tapos nilagyan ng sauce or lalagyan ng mayonnaise pag halu-haluin. This one ay, ano tawag dito? Ano? Shichikin kung tawagin sa kanila. Sa Tagalog, century tuna lang na nilagyan ng mayonnaise, girl. Ang haba pa namin sinabi. Mga ganun. Pero yun lang yun. <laughs> Ayan siya. So, sa mga nagtatanong, masarap ba siya? Masarap din. Oo naman. Ito, tawag to. Salmon. Ayan. Salmon. Okay. Fresh lahat to, guys, ah. As in, hindi siya nilutong isda. Parang tinilad-tilad lang siya, giniling, ganun. Yun. <laughs> Yung pag ganun pa. Hindi ako dati kumakain ng natto. Pero natutunan ko siyang kainin. Kasi, hindi siya ganun kasama. Sobrang sama lang. Hindi. Pero siya nagsisimulang kumain ng Japanese food. Masama lasa niya. And kapag ka talagang gusto mo yung Japanese na pagkain, dapat kumakain niya ka. Kasi pag di ka kumakain niya, wait lang. Di ba? Yung kadiri! Ah! Hindi, pag di ka kumakain ng natto, tapos nagpe-pretend ka kumakain ka ng mga sushi, sashimi, mga ganun. Yung favorite ko yan. Mga ganun. <laughs> Tapos, biglang hindi ka kumakain ng mga fresh, mga natto, mga ganyan. Hindi ako i-elib sa'yo. Dapat kumakain ka ng fresh. Pag kumakain ka na ng fresh, favorite mo na yung fresh. So, hindi, bahala ka sa buhay mo. Ba't iba naman paproblemahin ko pa? Hindi kung gusto mo, ayaw mo, ayaw mo. Kung pinipilit mo na yung sarili mo, kunwari gusto mo, edi okay, fine, whatever thing, di ba? So, kakain natin to.
Eto, bukod sa salmon, eto lang talaga kinakain ko na, hindi naman eto lang, parang kadalasan, eto yung kinakain ko lang na fresh. Kasi, hindi sobrang sama ng lasa. Yung una, ayoko ng mga fresh kasi sumasakit yung tiyan ko sa kanya. Pero natikman ko itong manguro. Ang sarap kasi talaga niya. Lalo na yung may mga abra, yung may mga parang mamantikang part. Sarap. Okay. Sarap. Kagatan din kaya natin to. <laughs> Okay na ako dito. Nabusog na ako. Masarap siya, guys. Then, this one, buto. Ayan siya. Kampyo ang tawag dyan. Matamis siya, guys. Ang sarap nito. Kahit hindi ka pa or first time ka lang kumain nito, kumain ka nito, ang sarap. Ma-brown-brown siya. Ganito itsura. Kung pupunta ka ng Japan, solve ka na dito. Kahit wala kang ulam. Oh, kainin mo na isang buo, masusurvive mo na yung araw mo. Pero syempre, kumain ka pa rin gulay, tsaka prutas, at tsaka fish, ha? My favorite. Isa sa paborito ko to, guys. Promise. Walang biro. And bakit? Guys, ako, kung hindi matatanong, di ba, parang may mga laway-laway. <laughs> Ganito yun. Di ba? Yung kadiri! <laughs> Oh, ayan siya. Kadir-diri, no? Binabash niyo yung tao, tapos simple lang naman yung sinabi, nagkamali lang. Hindi ka na magaling! <laughs> Ito, gratan. Okay, kay ano to? Kay Ria to. <laughs> Titikman ko lang, may kitikim lang tayo kasi masarap naman siya. Tsaka, ang dami ko na nakain. Ano siya? Gusto ko din to, guys. Pag nakakita kayo ng ganito, ayan. Sa mga picture, mag-enjoy kayo dito. Para siyang macaroni, baked macaroni. May mga cheese or cream, something, konting onion, tapos okay na. Then, meron din naman ganito. Tignan nyo maigi kung macaroni yan kasi meron ganito na. Rice siya. Sarap. Kala mo talaga ngayon lang ako nakatikim, no? Masarap siya. Hindi ako fan nito masyado pag hindi mainit. Hindi ko yung ma-explain sa sarili ko ngayon. Wala talaga akong gana. So, Spaghetti. Alam ko naman, alam nyo na lasa nito. Parang Pinas lang din, pero syempre mas matamis yung atin, mas maumami yung sa atin. Umami ba tawag doon? Kasi nagsasalita naman hindi alam, no? Hindi, mas malasa yung sa atin. Yung sa Japan kasi, medyo hindi siya ganun katapang, hindi ganun kaalat. Para sa akin, itong gratin na to, kung 10, i-rate ko siya ng 8. Kain muna kayo ng something bago nyo kainin yan. Then, eto. Salad ako. Hindi mawawala to sa pagkain ng mga Japanese. Ayan siya. Ba't ngayon lang ako nakakita ng salad? Ang tangaw nyo naman. <laughs> Sorry. Ano lang to, basic lang. Ito daikon. Sa atin kasi ang salad puro ganito lang, ano? Puro green. Sa kanila hindi. May mga, ewan ko sa mga kainan dyan kung meron na ngayong mga sinasamahan ng radish, mga ganun. Kasi, so, <laughs> kailangan talaga wag mo lalagyan ng onion, masasaktan talaga kita, ha. Kapag nanghingi ako ng salad sa'yo at may salad na kayo sa bahay, wag na wag mo lalagyan ng onion. Mag-aalboroto yung tiyan ko. Hindi ako nagjo-joke, ha. Kapag nga fresh yung onion tapos hindi niluto, grabe yung acid ko dyan. Naku, sasaktan talaga yung kilay mo, tapos kukurutin ko ng tiyan. Okay, nipper. <laughs> Ba? <laughs> Baboy. Hindi, ano ako guys, hindi ako maarte sa pagkain. Gusto ko, lahat yan tikman ko pwede. Hindi. Huwag mo lang isasama yung sauce sa kanin ko. Yun ang pinakaayaw ko. Gusto ko konti-konti yung lagay. Ayoko na bubuhos mo dun sa sauce ko yung sauce sa ano, sa rice ko. Girl, mag-aaway tayo. Pero yung mga halo-halo, pag, ano, no problem sa akin yan. Doon ako nagiging sensitive. Yung pag kumain ako ng, na alam ba, onion nga sa salad na hindi naluto. Kasi di mo talaga niluluto yung girl. Gamitin yung brain. <laughs> Sorry. <laughs> Sorry. So, yun. Pag kumakain ako, kakain ako na mabigat sa tiyan. Either. Wow. <laughs> Hindi. Kung hindi man mabigat, mga ganyan, talagang gusto ko karne yung kinakain ko. Kasi pag uminom ako ng kape, talagang sigurado yun na aasid din ako. Aasim yung tiyan ko, ganyan. O kaya sasakit siya, ganyan. Pero hindi din ako kumakain ng mabigat at hindi rin ako umiinom ng kape kapag nasa biyahe ako. Kasi Delikado. Lalo na kung kapag kakapehan ng Starbucks yung macchiato. Ay, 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 talaga. Hindi talaga ako mag-ano. Hindi talaga. Hindi talaga ako lalakad ng nakainom ako nun. Yun na yun. Fixed na yun. Dati kasi halos everyday gusto ko talaga siya masyat ako kasi gusto ko makatulog ng maayos. Lalo na nung umatake yung parang anxiety ko. Yung... So, yun lang. Susunod na video ko na share yun, ha. Kasi unti-unti lang, guys. Kababalik ko lang. Nagmamadali ka? O, umalis ka na. <laughs> Joke lang. Hindi. Diba? Love ko kayong lahat eh. Saya ko. Nagbibideo ko ngayon. Hindi ako mapaniwala. Kasi before, puro ko trabaho. Ayoko na. Ay, mo na trabaho? Hindi naman. Gusto ko ang pera. Gusto ko may trabaho. Pero yung mental health ko ngayon, sobrang halaga niya sa akin ngayon. Hindi matatawaran yung... Kasi nga, nag-business nga. Nagbi-business ako hanggang ngayon. Pero kapag kayong may man na nakasalamuha ako na sobrang kliyente, diba? Yung parang nabili ka, yan. Tapos hindi mapakiusapan kasi minsan delay yung item, gawa ng, syempre, hindi naman ikaw yung maker. Stressful siya. So, nag-lie low ako doon ng konti. Nag-vlog ako ng konti. Then, may mga clients ako na kinukuha right now. Ngayon. Pero limitado. Yung mga projects, limitado. Dahil sobrang tinamaan talaga yung mental health ko before. Na-share ko lang sa inyo to ah. And, masaya ako. Sabi ko kung gagawa ko ng video ngayon, sa akin to, sarili ko to, wala akong pakikinggan. Na gawin mo to kasi nape-pressure ako minsan pag gawin mo to, gawin mo yan. Pakikinggan ko kayo lahat, pero siguro later na as of now, gusto kong gawin yung gusto ko. Kahit walang nanonood, kaya kong paramihin yan. <laughs> Wow! Yabang! Hindi. Kahit as of now, kasi naninibago pa yung mga nanonood sa videos ko. Bago siya eh, vlog. Hindi ako ganito eh. Diba? Alam niyo naman ako kasi react lang ako. Pero okay siya sa akin. Sobrang happy ako. Alam niyo, wala pang judger dyan sa paligid. Sobrang masaya ako. Na ginagawa ko lang yung gusto ko. Na maniniwala kayo, may isang FB ako na doon ko lang pinopost lahat ng gusto kong sabihin kasi wala nakakakita. Alam mo yun, yung parang sabi ni Lord, break ka muna, eto, dahan-dahan, ganyan. So, happy ako. Kung ano man yung nasa start ko ngayon sa channel ko, dito, kung ano man yung nakikita niyong pagbabago, and kung ano man yung bakit ganito mga tanong sa isipan nyo, isa lang sasabihin ko sa inyo guys, masaya ako ngayon. So, wala akong pakialam sa mga pananaw nyo. <laughs> Wow! Parang sungit mo nun. Ano sa parang ugali mo sa tao, no? Hindi, parang masaya ako kung Kung masaya ako, hayaan nyo lang muna. Hindi mo kayo makialam. Pakialam, meron kayo siya. Ito, mahilig ito magkikialam sa buhay ng iba. <laughs> Hindi, masaya ako ngayon. Simple. Nag-upload lang. Nag-start ng scratch ulit. And hindi ako nape-pressure. Nung una nape-pressure ako, sabi ko, ang views. Pero, itong mga nakaraan, sabi ko, na-enjoy ko siya. Then, gagawin ko yung gusto kong gawin. Kung trip ko to minsan, gagawin ko to. Kung trip ko yun, gagawin ko yan. So, dapat no rules. Diba? No rules. So, babalikan ko tong video na to kapag okay na tong channel na to kasi sinisigurado ko magiging okay siya. Sa pamamagitan ni Lord. Nagmagaling na naman kasi ko. Alam niyo naman na mayabang, di ba? Pero sinusure ko sa inyo, ina-assure ko sa inyo na magiging okay din to lahat. Pero dahan-dahan lang. And gusto ko ngayon yung i-enjoy lahat. Dahan-dahan yung gusto ko ngayon. Ayoko ng rush. Kasi laging rush yung buhay ko eh. Rush yung shipment, rush yung negosyo, rush yung ganto, rush yung ganyan, rush yung order. Yung isip ko, gusto ko siyang i-relax ngayon. And gusto ko siyang pag-usapan sa future kasi sobrang nayararechata siya talaga na na-damage talaga yung brain ko. So, yung brain ko nauntog. <laughs> Hindi, I mean, sobra siyang na-hurt. And my heart. <laughs> Hindi, nasira yung puso ko and my brain. Hindi naman gano'n nasira ah. Hindi, I mean, para siyang na-damage. Yung parang hindi siya happy and feeling ko lagi akong dina-judge. Feeling ko laging may pressure, laging kailangan ganto, kasi may ganyan, kasi nanonood si ganto, kasi nandito si ano, kasi ganto yung expectation sa'yo. Ayoko na. Wala na akong pakialam sa mga tao sa paligid ko at yung mga friends mo na galit sa'yo, na wala ka namang ginagawa. Diba? Dahil busy lang ako sa negosyo ko tapos hindi ko kayo napapansin tapos galit kayo sa akin. I don't care. Wala na akong pakialam sa ngayon. And yung mga hindi naging good sa akin, okay lang yan. Pagpatuloy niya, I don't care. Okay? Basta ako ngayon, happy. And pinipilit ko maging happy and nagpe-pray ako kay Lord na maging okay lahat ng dahan-dahan. Hindi ako nagmamadali. And masaya ako kasi nagagawa ko na siya lahat ngayon. Parang I'm free as a bird. I can fly away to you. <laughs>